Naku, may nagpipicture!
Mhm.
Hi guys! For today video. <laughs> Malinis na ng ano, ng kamot.
Kamot.
Kamot. Kamot. Kamot. Saan kaya sinampay natin? Nahirapan akong ilagay yung sinampay dyan sa gilid. Ang hirap ng mababang tao ba? Hindi ko abot yung sampayan eh. Umuulan na, tapos sabi ni nanay yung sinampay. Ay, naku, nagkanlarapan akong gana. Diyos ko, ang hirap ng ano, bag- bansot guys. Oh, ang kuko ko! Huwag mo sirain.
Ay, kulay mo dyan.
Ano lang, ano lang. Yung colorless lang siguro.
Colorless.
Hmm, maganda sana yung colorless, tapos may tip sa dulo.
Anay maputi ako ano ano
Meron ka? Oh, pwede. Oo, oh, yun na lang. May tip sa dulo.
Ano tip?
May puti sa dulo. <laughs> Kasi unang mabubura yan pag hinuga.
Mm, sa'yo ito?
Hindi no ay. Sige siya.
Hmm.
Tikman, tikman mo. Sabi mo ube.
Ubi ba ito na? Ba, wala lasa.
Banayan yan. Hindi yan ubi.
Ay, hindi.
<laughs>
Ube nga yan.
Kay, ano lang yan. Ta taon din yan bago nalinisan na eh.
<laughs>
<laughs> Mahal lang dun san din eh. Mahal ang singil eh.
Mm.
Hindi ako nagpapalinis doon. <laughs> Sayang. Pag nauwi lang ako ng Pilipinas, saka ko lang papalinisan.
Sayang. Mm. Ah, maglinis si Genevieve kung ganyan. Pero kung kagaya sa akin, anak ko. Diyos ko. Parang nahirapan.
Bakit, Nay?
Maliliit kasi yun sa akin. Yan, oh.
Sa akin di maliliit din yan eh. Kaso pinapahaba ko lang.
Mm.
O, di ba? Hindi, o, di ba hindi halata?
Okay na rin?
<laughs>
<laughs> Okay na rin.
Ito, hindi halata ni amo. Kasabihan, maganda pa pa ako sa kanya.
Ah, manok.
Matalim yung ano ate, oh, pusher, ganun, no? Matalim ba?
Bibili tayo niyan.
<laughs>
Bili ka ng set na may ano, may po.
Itin, inaano kasi yan, itak. <laughs> Inaano kasi yan, diba? Di, di, inaano, tinataas, hinahasa ba?
Ube.
Wow, ang sarap.
Isa lang naman yung ube. <laughs>
Oh, talagang ipibidyohan niya ang taba ko pa. Pakibalatan ako, boss, ng kamote.
Wait lang, wala pang three minutes. Ano la? Pamanicure ka man la?
Hmm?
Pamanicure.
Meron pala dito naglilinis. Nagpupunta pa tayo sa mall.
Hmm.
Magpalinis.
Dito din sana ako magpalinis dati nung bago ako pumunta ng Cebu eh.
Oh, nasaan si ate?
Wala, sa ospital yata siya.
Ay, hmm.
Ang pagtawag nanay Hilimoto. Hmm. Sa ospital siya.
Amo kay kinodala
Ha? Si Cesar.
Cesar.
Hmm.
Pakibalatan po ako ng kamote. Ako papakain si G C.
Gani maanak ka na samtang trabaho ka. <laughs> Pag uwi mo dito ni malaki na.
Tingin.
Saka na lang yan, anak-anak mo na. Yan eh, paanak mo na ko daw.
Hindi.
Eh, tagal-tagal magpalaki pa ng bata.
Iiwan mo lang eh.
Iwan kay G C.
Hmm.
<laughs> Siya magpapadidi. <laughs> Ay, ini-imagine ko sa'yo iwan ng bata. One month pa lang pala.
Lakas pa naman sila mag-ante.
Hmm, kaya eh. Anak-anak ka, ano mo sa mo yan, ano? <laughs>
<laughs>
Anak niya, dapat. Obligasyon niya yan, oy.
Ay, pamahalawa ni ano.
Okay, okay na.
Okay na yan. Nalagyan niya na lang ng ano, colorless. Babaw.
Patuyo, patuyo.
Skin tone din yan. Colorless lang.
Colorless lang na. Para hindi halata. Pag humaba na yung kuko, puputulin ko lang yung tip. <laughs>
Oo, gani.
Di ba? Hindi na ako hirapan magtanggal.
Oo. Oo.
Mga ano lang.
Nami ko ko nagilapad nag-straight.
Mm.
Amoy nami ko ko pa do pa model.
Model ng kuskus.
Oo.
Mahaba pa nga siya, oh.
Mm.
Huwag na yan, oh.
Mga